So welcome Relardz TV. Okay no, supposed to be mga ka-idol, nakita nyo to, itong tambak na lupa sa aking bahay. So ganito na yung tamang leveling or taas ng aking tambak para sa flooring ng aking bahay. Ito ay pinakita ko lang sa inyo upang hindi ko ito ipinagmamayabang. Ito ay pinakita ko lang sa inyo para may mga idea or knowledge kayo kung kayo man ay gumawa ng bahay na yung tambak ay gaya sa tambak ng aking bahay. So ang tanong ganito, ilang cubic ko na ba or ilan na ba yung pirang na-expend ko sa pagbili ko ng ganito karami na lupa? So kung gusto nyo malaman, tapusin nyo lang ang video ito pagkatapos ng aking intro.
Kung bago pa lang kayo sa channel ko, don't forget to subscribe or click subscribe, hit the bell para manotify kayo or para masundan ninyo ang mga susunod upload na mga videos ko.
Talaga?
Thank you!
So as of now, ipapakita ko muna sa inyo yung area ko noon at hanggang ngayon. So okay no, nakita nyo kung gaano kababa yung area ko noon. So sa ngayon ay ipapakita ko sa inyo kung paano ko to tinambakan at gaano karaming lupang tinambak ko sa aking area.
So okay no, nakita nyo na tapos nang natambakan ng lupa. So
balik tayo sa tanong, ilang kubikong lupa na bang naitambak ko dito?
So ganito mga ka-idol, yung isang multicab ay katumbas ng isang kubiko. So 60 ka multicab or 60 ka cubic yung naitambak ko dito. Yung 60 cubic mga ka-idol ay equivalent ng higit tatlong dump truck, sapagkat yung isang dump truck ay 19 to 18 cubic yung isang dump truck. So 60 cubic yung naitambak ko dito. So higit tatlong dump truck yung naitambak ko dito. So ang tanong, magkano ba ang bawat cubic? So ang isang cubic mga ka-idol ay 500 pesos. So 60 cubic or 60 na multicab yung naitambak ko dito. So worth 30,000 yung lupang naitambak ko dito. So bukod sa 60 cubic na lupang itinambak ko dito, hindi pa kasali yung mga lupang hinukay na galing sa pundasyon ng aking bahay. Baka aabot ng 80 o 100 cubic na lupang nailagay or naitambak ko sa aking